Guys, dito po sa amin, makulimlim naman ang panahon. Ito po ay mag-garden dito sa aking mga halaman. Ayan ito po guys. Mag-garden po ako at marami ng mga damo. Garden po tayo. Ayan. Mag-alis po ako ng mga damo-damo po ng aking mga halaman, yung mga natutuyo na. Alisin po natin. Guys, mag-aalis po ako ng mga dahon ng mga tuyo na oh. Nilagyan ko po ito ng sabon. Spray po ako ng sabon. Sayang naman yung aking mga tanim po pechay. Inaano po ng uhod. Ginugupit-gupit ko po yung mga ano, mga dahon na tuyo, damo, gano'n, nagbinubunot ko po. Kasi po ay inaano siya ng uhod. Ito naman po ako sa aking halaman guys. Tayo po mag-aalis po ako ng mga da, yan, kagaya po niyan. Oh. Sayang po ng aking ano ba yan, pechay. Naalis ko po ng mga tuyong dahon. Then, nag-spray po ako ng may sabon. Spray po ako at sayang po, pati kalamansi ko, oh. May mga puti-puti ho bagang nalipad. Ano kung ang tawag niyo sa hayop na yun? Yung hayop na nalipad-lipad. Puti, makakasira po ng halaman. Ang ganda na po ng aking ano, oh, sayang naman pag pababayaan. Ito po, mustasa. Mustasa nga kaya. Mustasa. Ano ang tawag ho dyan? Pichay. Comment below nga, nalilimutan ko. Kung mustasa o pichay ito. Yan po, yung kalamansi ko. Oh. Naubos na po yung bunga niya. Pinakita ko na, marami siyang bunga. Ngayon po, ubos na. Na, nalalanta pa, ay natutuyo yung mga sanga-sanga niya. Magpapalit ito ng dahon. Yan guys, ako yung mag-ano sa akin munting halaman na ito. Ay po yung mag-aalis ng damo, magtitrim ng dahon na tuyo. Ito po ang gawa ko rito kasi nakakainip pag wala kang gawa sa bahay. Kaya ganyan po ang gawa ko dito guys. Yan, magtitrim naman po. Kapon naglaba. Ngayon naman ay mag-aalis ng mga damo-damo. Pag hunanay tayo, wala ko tayong tigil ng gawa sa bahay. Kahit ano na lang gagawin. Kasi nakakainip naman pag nakaupo ka lang. Ganun po tayo mga ina. Yun na po ang ating palad. Maraming obligasyon pa sa mga anak. Muli po, magandang umaga po at makulimlim po na panahon dito sa amin guys. Ang po ang langit po ay madilim, parang uulan. Ayan, dami ko pa hong sinampay. Ilalabas ko sana yan eh. Para naman hong makulimlim na naman. Naambon-ambon na nga. Thank you po guys. Maraming salamat po. Ingat po lagi tayo.